Hi everyone! Good evening! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, tapatan nila sa Miss Universe. Sino kaya ang aariba sa kanila? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Kamusta kayong lahat? So yon, so syempre inaabangan natin ngayon yung laban ng ating pambato sa Miss Universe na si Chelsea Manalo. So talagang nakaka-excite na ang laban ni Chelsea Manalo dito sa Miss Universe Philippines kasi unang-una syempre iba yung ino-offer ng Pilipinas ngayon. Isang Black Beauty Barbie ang lalaban sa atin sa Miss Universe. Naalala ko noong twenty fifteen ang Japan, nagpadala sila ng Black Barbie. Sobrang lakas ng pinag-uusapan yun noon sa buong mundo. Dahil nga syempre, di ba, ang Japan, alam naman natin sila, Japanese. Tapos biglang magpapadala sila ng Black Beauty. At saka at that time, nung nanalo yun sa Miss Universe Japan, talagang makikita mo na very strong talaga yung kandidata nila, di ba? And then, dumating na ang panahon ng laban niya sa Miss Universe. Malakas pa rin siya. Kahit ako inabangan ko siya, tapos sabi ko, ang lakas nito. At ayun nga, talagang umariba siya ng bonggang-bongga sa Miss Universe. So, bakit siya pinag-usapan? Ay, ang dami namang magagandang African beauty talaga nung panahon na yon during ni Pia Wurtzbach sa Miss Universe. Dahil syempre, she's from Asia and syempre, half Japanese and half Black American. So, kung iisipin mo, interesting ang kwento na meron siya during nung Miss Universe. Kaya talaga namang masasabi natin na iba din talaga ipinakita nung Gilas sa Miss Universe. And then this year, syempre, ito yung ikalawang pagkakataon na from Asia, magpapadala uli ng another Black Beauty. So, kasi bihira eh sa Asia na may ganito na magpapadala tayo ng Black Beauty. So, interesado na naman ang buong mundo. Lalo na kasi Pilipinas tayo. Actually, noon pinapangarap ko rin yan eh, na sabi ko sana magpadala, ta- magpadala tayo ng Black Beauty dito sa Miss Universe. Kasi nga naman, kung magpapadala ka talaga ng Black Beauty dyan, eh pag-uusapan sa buong mundo kasi hindi normal yon sa isang kandidata sa Pilipinas na nagpapadala ng Black Beauty. At in fairness, so natupad na rin yung dream natin na yun na magpadala tayo ng Black Beauty sa Miss Universe. Kasi kung iisipin mo, ang total suma ng competition na to ay sobrang Kakaiba kasi yung, yung pambato ng Pilipinas this year, isang Black Beauty, di ba? Kasi normal pinapadala natin Mestiza o kaya Oriental Beauty. Kasi kilala tayo bilang Pilipino na ganon. Pero etong may Black Beauty na lalaban dito sa Miss Universe Philippines, syempre ibang usapan yan. Pag-uusapan talaga sa Asia. Lalo na nakikita nila ang mga pictures ni Chelsea Manalo sa Instagram, sa social media na talaga she's a very strong woman. At talaga yung picture niya doon, yung pang-modela talaga na masasabi mo kapag kapag ako ang kandidata, tapos taga-ibang bansa ako, masasabi ko dyan, wow, ang lakas-lakas ng kandidata nila, di ba? So yun, so kaya nakakatuwa. Nakakatuwang isipin na this time, ayan na, mayroon na tayong isasalang na Black Beauty sa Miss Universe. At ito ang ikalawang pagkakataon na may lalaban na Black Beauty from Asia. So, ayun nga, si Philippines nga this year. So, interesting to. Interesting kasi parang aabangan mo dyan kung ang ating pambato ay aariba ba ng bonggang-bongga sa Miss Universe katulad ng nagawa noon ni Miss Japan na isang ding Black Beauty na inilaban nila sa Miss Universe. So, nung last time pumasok yun sa semifinals, and then tingnan natin ngayon kung aariba nga ba ang pambato natin. Ako naman, tingin ko naman, oo naman. Bakit naman hindi? Diyos ko, may charm na ino-offer itong si Chelsea Manalo. Ang ganda ng mga mata, ang ganda ng kwento. So, bakit hindi, di ba? Isa nga sa mga nakwento niya nung nakaraan sa mga interview niya, ito nalungkot ako dito kasi sinabi niya almost ano talaga, mag-quit na siya. So, kung iisipin mo, imagine mo, mag-quit na siya. Di ba may napabalita nga noon na mag-quit na nga si Chelsea Manalo ng Bulacan sa competition na to. At lahat tayo, nagulat tayo noon kasi nanghihinayang tayo dito kay Chelsea Manalo. Pero nakahabol naman siya doon sa may Aqua Boracay. Siguro yun yung time na yun na parang gusto niya na mag-quit kasi ang dami na nga nag-quit sa haba ng duration ng pageant. Siyempre, oo nga naman, kung hindi ka naman mapera, mauubusan at mauubusan ka talaga, di ba? So, mas maganda na mag-quit ka na lang. Ganun talaga yung magiging decision mo dyan eh. Pero, swerte na rin talaga. Sabi ng ganon, sa mga pagdadaanan mong pagsubok, may magandang mangyayari. At ayun na nga, syempre, yung Miss Universe crown niya, di ba? Miss Universe Philippines crown niya. And then, hindi rin ako magtataka kung mabibless to sa Miss Universe ng bonggang-bongga kasi she's very humble person. At ayun yung maganda talaga kay Chelsea, yung humbleness niya, nandoon talaga. At syempre, dahil pupunta na siya sa Miss Universe, so makikipagsabayan na siya sa mga kandidata doon na candidates na ng Miss Universe Philippines na alam natin. Isa na nga dito, si Miss Venezuela na talagang masasabi ko din, oh, very strong ang kandidata ng Miss Venezuela ngayong taon na to na si Elena Marquez Pedrosa. So, nung nanalo to ng Miss Universe Venezuela, maraming nagsasabi na ko, mukhang ayan ang magmi-Miss Universe. Kaya lang may pumutok na balita na, alam mo yun, na pwede nga sumali ang mga married woman, overage, pero hindi nila ipinapanalo. So, ngayon, ang tao, dahil nalaman nga yung issue na yon, so inaabangan ngayon kung magpapanalo nga ang Miss Universe ng isang married woman or may anak na. So, dahil category ni Elena Marquez ay nasa part na yon. So, dahil may lumabas na putok na balitang ganon, so inaalam natin ngayon na kaya-kaya talaga ba nila magpanalo ng Miss Universe. At isa nga sa mga iniisip ng lahat na si Elena Marquez ang perfect na kandidata na pwede nilang ipanalo talaga sa Miss Universe this year. At syempre, kilala natin ang Venezuela na isa sa mga powerhouse country at ito lang maka nakaraan, nag first runner-up sila sa Miss Universe, and then nung nakalipas naman ay umariba din yung kandidata nila. And then ngayong taon na to, ayan na nga, sabing ganun, susubukan yung lakas at galing nito ni Elena Marquez Pedrosa dito sa competition ng Miss Universe Philippines. And then, uh, sa Miss Universe competition. And then, sinasabi nga ng lahat, nako, matinding makakatapat to ni Chelsea Manalo sa competition ng Miss Universe. Ako naman, parang masasabi ko naman, yes, Elena Marquez is one of the best, pero syempre best din naman yung pambato natin sa Miss Universe. Kaya parang feeling ko kayang-kaya yan makipagkabugan o competition ng Miss Universe. Kaya let's see. So I'm so happy for for Elena, but I'm so happy also para kay Chelsea Manalo. Ang importante lang naman syempre ay paghandaan ni Chelsea Manalo ng bonggang-bongga yung pagtatapat nila ni Elena Marquez Pedrosa, di ba? And then isa din sa mga tinuturing ngayon na talagang oh my gosh, ang lakas daw neto sa Miss Universe, si Celine Santos. Yes, si Celine Santos ay naging third runner-up sa Miss International from Dominican Republic at ngayon nga nakoronahan siya bilang bagong Miss Universe Dominican Republic twenty twenty-four. So, sinasabi ngayon dahil nga sa ang kinakaseksihan, ganda, at galing, sabi nila, naku, mukhang ito ang magmi-Miss Universe ngayong taon na to. Pero ako, para sa akin, siguro nandoon na malakas talaga ang laban ng Dominican Republic this year at pwede din naman talaga itong makarating sa dulo ng competition ng Miss Universe. Pero ang nakikabog, kakabog, but hindi ko pa siya sure na ito ang mananalo. Sabi nga nila, meron daw tong vibes na katulad ni Amelia Vega na nadating na naging Miss Universe noong two thousand three. Ako naman, ang masasabi ko naman, kung may vibe siyang ganun ay good for the Dominican Republic.
At kung si Elena Marquez naman ay talagang masasabi nila very strong contender, edi good for the Venezuela. But syempre masasabi ko rin na kayang-kaya din naman makipagtapatan ng Pilipinas ngayong taon na to dito sa Miss Universe Philippines. Dahil syempre una, iba ang ino-offer natin na, na ganda sa Miss Universe Philippines kasi syempre first time lang natin na Black Beauty at ngayon na pinag-uusapan siya sa buong mundo na parang wow, ang ganda na daw ng pambato natin. At ayun nga, na-amaze sila at isa din to sa mga inaabangan nila ngayon. And then pangalawa, siguro kung talino naman, may talino tayo para sa laban natin sa Miss Universe. Magaling kasi si Chelsea Manalo pagdating sa com skills at alam mo yun, yung bawat sinasabi niya very inspiring, malalim ang sinasabi, and I'm so happy dahil bukod doon, meron din siyang baon na baon na kwento dito sa Miss Universe. Kwento na mabibighani ang lahat ng tao sa kanya. And then, plus, nandoon, syempre, yung suporta ng sambayanang Pilipino. Iba din talaga sumuporta ang mga Pilipino pagdating sa Miss Universe. Kaya, talagang masasabi ko, Diyos ko, kayang-kaya to ni Chelsea Manalo na makipagkabugan, makipagtapatan sa bansang Dominican Republic at saka syempre sa Venezuela. Pero syempre nandoon pa rin ako na ang kailangan lang gawin talaga ni Chelsea Manalo yung matinding paghahanda laban sa mga ibang kandidata. So, hindi imposible na si Chelsea Manalo ay isa sa mga mapili pagdating sa semifinals or makarating hanggang sa dulo ng competition. But ako naniniwala ako sa ganda at galing ng pambato natin ngayon. And then of course, yung taga-ibang bansa, malakas din naman talaga sila. Aminin man natin o hindi, malakas si Dominican Republic, malakas si Venezuela, but naniniwala ako na kayang makipagsabayan ni Chelsea Manalo sa mga kandidatang to. So good luck sa kanila sa Miss Universe, di ba? So kung ako tatanungin mo, excited ako na mapakita ni Chelsea Manalo kung paano siya kakabog, kung paano siya makikipagsabayan sa mga kandidatang to. So siguro gawin lang niya yung timplang katulad sa Miss Universe Philippines, and then meron talaga na masasabi na may baon siya sa competition na to na kaya niyang pumalo at talagang makipagsabayan. Kung charm ang pag-uusapan, malaki, ano, malakas ang charming na meron ito, malakas yung appeal nito eh. At kung beauty, may beauty naman na ino-offer. So good luck kay Chelsea Manalo sa competition niya sa Miss Universe. So ang kailangan lang natin talagang gawin ay suportahan ng bonggang-bongga ang pambato natin sa Miss Universe ngayong taon na to. Good luck! Matinding tapatan to mula sa Venezuela at Dominican Republic.
Pero naniniwala ako na kayang-kaya yan ni Chelsea Manalo na sumabay at makipagkabugan, di ba? Kasi syempre she's from the Philippines and then talagang palaban naman talaga ang pambato natin. At naniniwala ako sa tapang niya. So yan! Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? Kaya-kayang makiariba ni Chelsea Manalo sa mga kandidatang nabanggit natin mula sa ibang bansa na lalaban nga sa Miss Universe ngayong taon na to at kaya-kaya natin na makipagsabayan ng bonggang-bongga sa galing nila. At tingin ninyo guys, ano nga ba talaga ang dapat paghandaan ni Chelsea Manalo para sa laban niya sa Miss Universe? Please comment below para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, Guys, maraming salamat syempre sa inyong lahat sa walang sawang suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakakasubscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click na rin po ninyo ang notification bell para lagi kayong updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.